Mga kalapating, loft visit tayo. Isang red bar na hen. Ayan, oh, mukhang papasok sa kulungan natin tsaka inom ng tubig. Ayan, oh. Nabugaw pa siya ng isang kalapati natin. Ayan, pasok. Pasok na sa trapdoor. Para masabihan ko yung nagmamay-ari na nandito yung ibon niya. Ayan. Pasok. Nailang. Ayun. Gusto nang pumasok sa pintuan. Kaso sarado. Ayan. Wow na wow. Nakawala to sa kulungan ni MJ. MJ. Ayan, dito yung ibon mo na hen. Ayan, pasok. Ayan, papasukin natin. Ayan, pasok. Ayan, takpan na natin. Subukan na natin huliin. Ayan, wow na wow. Tama-tama na nandito pumasok yung ibon mo. Ayan, message natin mamaya si Joe para malaman niya nandito yung isang ibon niya na pinahiram kay, o pinahiram o binigay, pinag-gift bird. Ayan. Pumasok. Ayan, huliin natin mga kalapating para make sure na sa kanila talaga. Pag alam ko arpa yung singsing nito. Ayan. Pumasok na dun sa taas ng aviary natin. So bye-bye sa ibon natin dito na bumaba. Tupsukin muna natin mga ibon natin. Ayan, takpan natin dito. Good morning mga kapating and welcome back dito sa RK26 Loft Vlog. Unang vlog natin ngayon sa 2021. Dahil nagka-problema tayo sa application natin na ginagamit. Dahil nagloko. Ayan, kaya nag-iba tayo ng application. And for today's video mga kapating, maglalagay tayo ng singsing sa dalawang inakay natin, sa anak nila Checkered. Tsaka kakamustahin natin si Checkered sa nangyari sa karera niya. Ayan. Kaya tara, samahan niyo ako.
Yan mga kapating, ito pala yung singsing ng dalawang inakay natin. Binigay kahapon to ni Peter. Yan. Naka RPU 2021. Yan. Yan yung lalagay natin mamaya sa dalawang inakay nila checkered. Yan. Tsaka yun ang isa sa problema natin dahil yung mga itlog na gagawin natin sana motivation is napisa dahil sa pa-cancel-cancel na race ni checkered. Kaya naging pumayat yung ibon natin, kaya hindi ko na lang kinarga ka nung Sabado dahil nga final up na natin yun ng linggo. Pinamabuti ko na hindi ko na lang ikakarga dahil nga puro cut off naman yung pauwian ng ibon natin na si Checkered. Ayan, mga kapating. Kaya sa ngayon, check natin muna yung mga breeder natin dito dahil nga meron akong napansin na maitlog na yung isang hen natin dito na anak ng namatay natin na ibon. Yan. Kaya tingnan natin yan. Yan mga kapating, ito yung anak ng ibon natin na namatay. Yan o. May itlog na. Yan, kukunin natin. Yan. May itlog siya kahit wala ang kaparis. Tsaka ito yung tatay. Tsaka isang hen. Yan. Tapos gagawin natin inbreed dahil anak ng Taiwan natin ito. Tsaka yung nanay niya is na namatay. Yan yung update natin dito sa mga breeder ng itlog. And pupunta tayo naman dun sa anak ng ibon natin na si Checkered dahil malaki na. Almost higit 1 week na, so 7 days siguro. And ready na nating sisingsingan. Kaya nagpaka-request ako kay Peter na madalhin yung singsing niya mga kapating. Yan, dahil yung isang ibon na to kay Peter natin ibibigay. Yan. Yan, kukuha tayo ng balahibo para malagay natin yung singsing. Yan, ito. Yan. Yung ibon natin na checkered nandun sa taas ng loft. Ayan. Yan yung nanay niya. Ayan, lumilipad.
Yung nangyari pala sa ibon natin na checkered, hindi na natin pinakarga sa final lap. Kaya congrats sa nakapagpa-uwi kahapon dahil nga final lap natin kahapon sa Jackass Loft ng Barbaza. Yan, congrats. Tsaka yung rules natin doon sa final lap, 2 days na pawian para mag-certified na nakauwi yung ibon. Yan yung limit nila na 2 days. Yan mga kapating. Kaya abangan pa yun ng ibang nakasali dahil nga yung rules natin is speed over points over speed. Yan mga kapating. Kaya lalagay muna natin dito yung singsing ng dalawang inakay natin. Yan, shout out kay Peter. Yan, ito na po yung ibon nyo na pasingsing. Yan. Malaki na. Pwede nang kunin to sa susunod. Yan, yun yung nanay niya. Yung Kalibo finisher din. Yan. Ito yung kay Peter, yung hen siguro. Ito yung cock. Ito yung kunin natin. Dahil pang-entry natin sa susunod sa north. Yan. Yan, lalagyan na natin ang singsing. Yan. Ito, unahin muna natin yung kay Peter, mga kapatid. Lalagyan muna natin ng singsing dilaw, yung gold. Parang perso ring. Ako kung kakasya pa dahil mukhang malaki na to yung paa. Yan. Yun. Ayos. Yan yung gold. Yan. Ito yung lalagay natin kay Peter. Yung 5204 na ring. Yan. Ito tayo 2021. Yan. Ito natin lagay sa kabila.
Ayan, ayos na mga kapating. Lagyan na natin yung isang ibon. Isang anak pala. Ayan. Next naman natin lalagyan yung sa atin. Yan. Yung black check yan, no? Yung itim-itim na paa niya. Tsaka yung tuka. Ayan, lalagyan din natin ng dilaw. Ayos. Tsaka ito. 3460. Yan. PU din, 2021. Ayos. Ayan na. Okay na mga kapating. Nalagyan na natin silang dalawa. Kaya balik na natin doon para mapakain na ng nanay niya. Ayan, yung nanay niya nag-aabang na. Ayan, yan yung nanay niya mga kapating. Patay. Yung ini-entry natin sa north. Ayan. Bawi ka na lang sa susunod. O pwede natin gawing breeder na to dahil mukhang matanda na. Kaya puro cut off na lang yung pauwian niya parati pag sinasali natin sa karera mga kapating. And pumunta tayo dito sa mga ibon natin dito sa loft dahil meron tayong dagit kahapon na red bar. Ayan o. Yung ibon ni MJ. Tsaka ito yung ibon ni Joe na binigay sa kanya. Nakauwi dito. Siguro na nasobrahan ng lipad. Kaya boom, pumunta dito sa atin. Galing Hamtik. Ayan, pumunta dito. Di tumuloy kila Joe mga kapating. Kaya pakuha natin ito mamaya kay Joe para mapakain niya. Tsaka siya na lang contact kay MJ na kukunin yung ibon niya dito. So ngayon, ito na lang natira sa mga ibon natin. Yan yung mga South Warrior natin dito. Yan yung kapares ni B2 nung nakarera natin nung nakaraan. Yung Blue War. Bali nagpares na sila ng ibon natin na puti. Dati kala ko dito sa puti na to isa kak, hen pala mga kapating. Kaya maganda rin naman dahil kulang tayo sa hen. Yan. Tsaka dito naman sa mga ibon natin na 120 days. Yan. Sa February na yung karera nila. Yan na yung mga ibon natin. Kulang pa sila ng training kaya sa susunod na vlog natin na magti-training na tayo ng mga ibon natin na panlaban sa 120 days. Yan. Yan yung off color natin. Yan si Lakas sa taas. Yan si Itim. Yan yung mga ibon natin. Baka kulang tayo. Ayun. Yung dalawa dito, nagpaparisan na. Bali, pumasok dito sa loob yung isang ibon natin na kak sa kabila. Ayan, balik natin dito. Pinaparis niya na yung isang ibon natin na 120 days. Ayan yung isa. Ayan. Yan si Kidlat. Ayan, malaki na si Kidlat. Yan yung panahon natin dito mga kapating. Maulan-ulan. Kaya nahirapan yung mga ibon ng kaibigan natin sa final lap nila kahapon. Dahil nga sobrang hard race yung nangyari. Maulan-ulan talaga. Kaya congrats sa nakapag-uwi kahapon. Tsaka congrats sa maging overall champion. Ayan. Kaya maraming salamat and bye-bye.